Yung guys, ngayon nandito tayo ngayon sa probinsya namin dito sa Tarlac. Siyempre hindi ko i-mention yung pangalan ng bakery guys. At siyempre papakita ko sa inyo yung gawa nila, saka yung mga gawa nila dito. Ayan pala yung oven nila guys. Ayan, yan yung mga gawa dito guys. Ayan. Yan, napakarami din gawa dito. Siyempre mag-iwan tayo dito ng pan ba? Magdidemo tayo dito guys ng arena. Ayan. Meron pa doon guys. Magdidemo ulit tayo dito guys ng arena, yung nagarosa yung ating ididemo dito. Ayan, meron din silang mga pilipit dito guys oh. Siyempre pupunta tayo sa labas. Dito yan sa malapit lang dito sa bahay dito guys. Ito yung gawa nila. Ayan, meron din dito. Ayan guys, iwan ko ang ginagawa niyan. <laughs> Ayan, okay na. Okay, okay ko muna par. Pa-vlog tayo.
Grabe talaga nung pandemic. Yun talaga ang malakas ang ano.
Ayan, nandito tayo guys sa bakery na to.
Bintahan ng tinapay oh.
Hmm. Malakas ang tinapay ko noon.
Busy.
Oh, yan po yun.
Hanggang ngayon, hinahanap-hanap pa rin ng mga customer ko.
Oo.
Walang
Ayan,
Ito,
problema.
ito kuya, itong ano to, twenty-four twenty-four ba to?
Yung,
Yung mga, hindi pa to sa pasok.
hindi, hindi pa.
ayan.
Ito lahat.
Ewan ko lang kung may sakit na yung mga ano.
Ayan yung may-ari ng bakery guys. Ayan, balik tayo sa gawaan.
Alam ko ba naman ang
Ayan, ito sa gawaan guys. Dati ang gawa daw dito dati guys ay nasa forty sacks every day. Pero ngayon siyempre gumagawa na lang sila ngayon ng guys sampung sako. Pero okay pa rin yun guys, pasok pa rin yun, sampung sako. At next year daw eh binabalak ulit nila na mag-deliver sa parte ng norte. Ayan. Ito yung mga kwan pa. Yung kadalasan ginagawa dito guys, yung mga matatigas na tinapay. Pero siyempre meron din silang buns. Ayun. Dati guys, sikat na sikat tong bakery na to kasi pati yata yung mga pinsan ko dito nakapagtrabaho din dati. Ayan.
Ito naman guys, yung toasted bread. Ito yung ginagawang toasted. Kaya biskotso. Ayan siya. Ayan. Ito yung kanilang burger buns. Dito natin gagawin yung ating arena para makita nila yung kalidad ng ating arena guys. Alam nyo guys, malapit lang to sa bahay namin mismo. Dito sa Tarlac, siyempre. Pwede na nga akong umuwi sa bahay guys kasi malapit lang talaga. At lugar to ng bayaw ko guys, tong bakery na to. Yung bayaw ko yung asawa ng kapatid ko guys. Wala lang, share lang. Ayan. Ayan guys. Ayan, dami talagang gawa dito guys oh. Ito yung pilipit. Ayan, pilipit siya. Dami pa doon. Ayan, tingnan natin doon guys. Labas ulit tayo.
Tinatayo pa ng ano, ng ano lang, twenty thirty ang makalang.
Ayan.
Palagi silang andyan. Kasi nag, na, ano ako ng, yung,
Ayan guys.
thirteen, ano yata yun? December, December.
Bakery vlog tayo guys. Ayan. Ayun guys, siyempre kagagaling lang namin dun guys sa bakery na pinunta namin kanina. Ayan pala guys yung aking driver. Ayan.
Shout out, Idol.
Ayan yung aking driver guys. At yun nga, yung bakery na pinunta namin kanina.
Laki ng ube na yun. Pwede litsunan ng baka.
Ayan. At pauwi na kami ngayon ng Pampanga guys. Nandito na kami sa ano ba to? N L E X. Ayan.
Triplex.
Ay, triplex pala. Ayan guys. Ah, siyempre guys, at hanggang dito na lang guys. Abangan nyo ulit yung mga susunod na vlog ko guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng tinapay.
Laki ng ube na yun. Pwede litsunan ng baka.
Ayan, hanggang dito lang guys.